Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Juan. Noong panahong iyon, nakatayo si Juan at ang dalawa sa kanyang mga alagad. Nakita niya si Jesus na nagdaraan at kanyang sinabi, "Ito ang Kordero ng Diyos." Narinig ng dalawang alagad ang sinabi niya at sumunod sila kay Jesus. Lumingon si Jesus at nang makitang sumusunod sila, ay kanyang tinanong, "Ano ang hinahanap ninyo?" Sumagot sila, "Saan po kayo nakatira, Rabbi?" Ang kahulugan ng salitang ito'y guro. "Halikayo at tingnan ninyo," ani Jesus. Sumama sila at nakita nila ang kanyang tinitirhan, at tumuloy sila roon ng araw na yaon. Nooy mag-iikaapat na ng hapon. Ang isa sa dalawang nakarinig kay Juan at sumunod kay Jesus ay si Andres na kapatid ni Simon Pedro. Una niyang hinanap ang kapatid niyang ito at kanyang sinabi sa kanya, "Natagpuan namin ang Mesiyas." Ang kahulugan ng salitang ito'y Kristo. At siya'y isinama ni Andres kay Jesus. Tiningnan ni Jesus si Simon at sinabi sa kanya, "Ikaw si Simon na anak ni Juan. Ang ipinangangalan ko sa iyo'y Cefas." Ang katumbas ng ngalang ito'y Pedro. Ang mabuting balita ng Panginoon.
Lord, you have come to the seashore, neither searching for the rich nor the wise, desiring only that I should follow. O Lord, with your eyes set upon me, gently Smiling, you have spoken my name. All I longed for, I have found by the water. At your side, I will seek other shores. Lord, see my goods, my possessions. In my boat you find no power, no wealth. Will you accept them, my nets and labor? O Lord, with your eyes set upon me, gently smiling, you have spoken my name. All I longed for, I have found by the water. At your side, I will seek other shores.